Yes, good evening. Magandang gabi, mga kababayan. Welcome na naman sa ating panibagong usapan, ating panibagong kwentuhan ngayong gabi. At welcome sa Jim5 TV. Gaya ng dati, sana naman ay nasa mabuting kalagayan ang lahat natin ng mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga OFWs, guys. Okay, sa ating mga OFW, sa ating mga kababayan na nangingibang bansa para lang magkahanap ng trabaho at matustusan yung pangangailangan, no? So, ngayon ay humaba at kumpirmado na, no? Na talagang wala na sa Pilipinas itong si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ito ay inamin na, no? Meron na pahayag ukol dito ang Bureau of Immigration, no? Or BI, yeah. Ito yung inano natin, di ba? Ito yung hinihintay natin na magmula mismo sa Bureau of Immigration, yung isa sa mga matatawag nating information na kailangan para naman eh mas lalong titibay yung ibinunyag ni Senator Risa Hontiveros noong isang gabi na talagang ang umalis at wala na sa Pilipinas itong si dismissed Bamban Mayor Alice Guo.
But, Mr. President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July 18, 2024.
Okay? So iba't ibang mga reaksyon ang nangyayari ngayon, no? <clears throat> Lalong-lalo na sa ating mga andyan sa Senado na tama nga, no? Itong ibinunyag ni Senator Risa Hontiveros, guys, at saka yung mga dokumento niya na talagang umalis sa bansa na walang nakakaalam. Wala na pala dito ang mayora, ha? Ang na-dismiss na mayor ng Bamban na iniimbestigahan sa kanyang kaugnayan nitong illegal na POGO hub na ni-raid ng otoridad. Ang ipinagtaka lang ngayon, ang katotohanan, no? Kasi kung ang pakikinggan natin ay yung abogado ni Alice Guo, sinabi ng abogado niya na andito pa sa Pilipinas. Isa sa mga abogado niya.
Nasa linya na po natin telepono ngayong gabi ang kanya pong abogado si Attorney Stephen David. Attorney David, gandang gabi po, Tony and Casey.
Hi, Good evening ho, Sir Tony and Ma'am Katrina.
Hi. Opo.
Hi, Carmina po.
Ay, nagkakandara pa ang mga tao para hanapin si Mayor Guo tuloy, attorney, eh, pero ang sabi eh, nasa Pilipinas lang nga daw, sabi ng DOJ na mismo, ha?
Oo.
So anong patotohanan po, paano po patotohanan na nandito lang po sa bansa si Mayor?
Well, kasi kanina nga, yung pumutok yung kanyang balita, tinawagan ko siya.
Opo. Sino po? Si Mayor.
O, eh, sabi ko, si Mayor Alice, sabi ko, kasi ito, hinahanap ka na naman dito, nasaan ka ba?
Opo. <laughs> Oo.
Sabi ko, eh, nakalabas ka na ba ng Pilipinas? Sabi niya, hindi. Kasi sabi
So, itong pangyayaring ito guys ay siguro, no, kung titingnan natin, baka sa kampo ni Mayor Guo eh wala pa namang kasong naisampa sa kanya, no? Hindi pa naman siya wanted, no? Kundi yung warrant na galing sa Senado ay yun yung pag-imbita sa kanya para sagutin yung mga katanungan ng mga butihing senator at linawin kung ano yung mga bagay-bagay na kailangan niya sagutin doon. Pero yun nga, no? Wala pang kasong naisampa sa kanya, pero nililinaw, no, ng Philippine National Police na kahit ganun pa man at siya ay nasa, meron siya na pasok siya doon at meron siyang lookout bulletin, ika nga, no?
Fact po na nailagay po siya doon sa Immigration Lookout Bulletin.
Immigration lookout bulletin, mukhang ewan ko lang ha kung ano yung talaga yung applicable sa batas para dito kasi unang-una wala pang kasong naisampa, wala pang hold departure order, wala pa siyang hold departure order. Linawin natin kasi yun yung pagkakaalam natin. At ang nandun lang, no, ang basihan lang doon is andun siya sa tinatawag nating
Mere fact po na nailagay po siya doon sa Immigration Lookout Bulletin.
Immigration Lookout Bulletin, guys. Regardless kung ano ang mga nangyayari, maganda na rin yung investigasyon ang ginagawa ngayon at yung panawagan ng Department of Justice, panawagan ng Pangulo, panawagan ng ilang mga mambabatas na imbestigahan, lalong-lalo na si Senator Risa Hontiveros, guys. No? Si Senator Risa Hontiveros. Napaka sipag na senador at isa sa mga masisipag na mga senador. Puwera lang sa iba dyan na talaga namang kahit anong mangyayari ay walang pakialam. So itong mga ito, alam natin na talagang gumagalaw, no? Marami pa naman dyan sa ating Senado na kumikilos na ayon sa kagustuhan ng taong bayan at, no, ayon sa batas. Kaya ito mga ginagawa nila ngayon, tamang-tama lang, no, para ay mabigyan ng karampatang aksyon at tamang impormasyon kung mayroon bang tumulong nitong dismiss Mayor Guo na ito para makaalis ng bansang Pilipinas. Kasi meron na yung mga pagdududa, no, na baka nag-backdoor ito or gumamit ito Pero hindi, kasi ang lumabas sa investigasyon ngayon, kung mapakinggan natin ulit yung statement ni Senator Win Gatchalian, eh, merong paglipad na naganap.
This is where accountability should come in, and we will definitely hold the government officials to account. Most importantly, the Bureau of Immigration and CAAP, the Civil Aeronautics Aviation Authority. These two government agencies have jurisdiction as well as supervision and control of all of our airports. That means everyone that goes in and goes out goes through their system and goes through their procedure.
Yun yung panawagan na tuloy ang investigasyon para dito kung sino ang tumulong, no? So, ang Bureau of Immigration at ang CAAP, itong Civil Aviation Authority of the Philippines, na isa sa mga may kapangyarihan na makapag-monitor ng mga sasakyang lumilipad, <laughs> may mga ibon, <laughs> ayun, yung mga gano'n, di ba? Kaya tama lang, no? Kung sino man yung mga involved dyan, no? Lumantad na lang kayo at yun nga, yung sinabi ni Justice Secretary Remulla, eh, habang hindi pa sila mismo yung nakadiscover kung ano yung partisipasyon nyo sa pag-alis ni Mayor Guo. Hindi na pala siya mayor, no? Dismiss na nga. Dismiss kasi meron ng the dismissal order yung ombudsman ukol dito. Pero sa tingin ko ito ay appealable naman, no? Kung hindi ko nagkakamali. Pero kung hindi, wala tayong magagawa dyan. Ito pa lang sa investigasyon na ito, guys, ay sa tingin natin mukhang nahihirapan na siyang magpaliwanag, no? Aabangan natin dahil dito pa lang sa pag-alis ni Guo na ito at di nalalaman ng mga <clears throat> ahensya ng gobyerno at ito ay parang sampal sa mukha ng gobyernong ito, no? Ang dami nang nawala eh. Si Pastor Quiboloy, hindi pa nga natuntun hanggang ngayon. Di ba? Sino pa ba? Marami pa diyan, di ba? O marami pa diyan. At talagang hindi naman natin maipagkakaila na yung pundo at budget ng Pilipinas para lalong-lalo na para sa ating Philippine National Police, sa ating Sandatahang Lakas, eh tamang-tama, no, yung budget, guys. Merong budget silang magamit diyan, magagamit. Pero yun nga, ang tao kasi pag nagtatago ay wala makapagsabi kung kailan ito matunton. Alam naman natin na ang Philippine National Police ay walang tigil sa paghahanap, no, nitong mga kung sino yung mga hinahanap ng batas. Pero ito ngayon, ang isa sa pinag-uusapan natin, no? Pupuntahan natin yung mga discussion na yan. Pero dito tayo muna nakatutok kay Mayor Alice Guo. Malay natin, babalik ito bigla. Kung ano yung panahon at nangyayari nung siya ay umalis at nag-go away sa Pilipinas, papunta doon sa mga lugar na nabanggit ni Senator Risa Hontiveros, guys, at iba pang agency na na-confirm nila na doon nagpupunta, eh, malay natin, no? Hindi natin alam na yun din yung bilis at balik niya na wala ring makakaalam. <laughs> Kaya kung mangyayari yan, iwan ko lang sa inyo dyan, Bureau of Immigration, no? CAAP. Kayo na, bahala na kayo ha. Wala muna tayong gagawing conclusion ukol dito. Ang atin lang is ang totoong nangyayari ngayon, no? Facts lang po tayo na talagang wala na dito sa Pilipinas ayon kay Senator Risa Hontiveros, ayon sa Bureau of Immigration at kung ano-ano pa diyang source na ating nakuhanan na wala na dito sa Pilipinas. At yun ay merong salungat na impormasyon din dahil sabi naman ng abogado, ewan ko lang kung sinong nagsisinungaling dito na andito sa Pilipinas. No? Kung babalikan natin yung statement nga, no, nakaabot ito at ang statement nga ni Senator Win Gatchalian dahil siya ay isa sa mga nagbibigay rin ng komento ko dito. Hanggang sa muli, maraming salamat sa mga di pa nakapagpasyal, nakapagbisita sa ating channel. Please subscribe guys ha. At huwag niyo kalimutan na i-click yung ating notification bell at nang maging updated po tayo sa ating mga susunod na video. Sa maraming salamat again, ito ang Jim5 TV at mabuhay ang buong Pilipino.